Hi, magandang umaga. Sa araw na ito ay isang pamanhikan sa kapatid niya. So, nagpe-prepare po kami para umalis dito sa bahay nila at papunta doon sa bahay ng babae. Dahil nga sa pamanhikan nila, hindi ko pa alam kung anong gagawin nila doon. Pero, try natin. Pero ngayon is, uh, sasakay kami sa isang sasakyan na nirentahan nila. Ito atang tinatawag nila na ano, nung travel tourist bus. Ito ata yung sinasabi ni... Tapos napaka, napakalaki sa loob nito. Pero konti lang kami ang pumupunta doon. Dahil nga to sobrang layo. Tsaka lagi ako nagsasabi, ilang oras po yung biyahe papunta doon? Sabi niya mga four to five hours kaya. Alas siyete pa lang, ano, five pa lang gising na kami lahat. Tsaka nag-aaway pa kami nito dat nung umaga or nung kahapon pala. Eh dahil nga sa ito nga nasa loob na kami. Medyo maluwang yung sa loob ng bus. At saka itong batang iyan, napaka ano, napakakulit. Pero alam mo, para siyang lawyer magsasalita. Pero ay siguro magiging lawyer to paglaki niya. Ayan, napakaingay nila, daldal sila ng daldal. O, di ba? Konti lang kami pumupunta doon, pero yung ibang hilo-hilo na. Hindi pa nga kami nakabiyahe na isang oras. Ayan. Itong time na ito is, uh, nakakarating na kami kung saan banda i-held yung ano, yung engagement nila. Pero nagtaka ako. Super taka talaga ako dahil yung engagement nila hindi pala sa bahay, kundi sa loob ng simbahan mismo. Ayan. Nasa loob kami pero ang dami, sa totoo, ang dami-dami ng ano, pamilya ng babae. Kunti lang kami, yan, kunti lang kami. Makikita mo lang, mabibilang mo lang kami. Ayan, tatlo, apat, lima, walo, siyam, sampu lang kami sa bus. Ayan sila, nag-start na. Ayan, tinatawag nila ako. Eh, nagbibideo pa ako sa oras na ito. Ayan, sabi ko, oh, sige, kayo muna, yan. Nagbibideo ako. Dahil sa engagement nila, para din kasal, no? Napakaganda din naman. Tapos na dito yung misa nila, yung engagement. At saka yun, nasa labas na kami ng simbahan. Ayan, ang dami-dami pala. Uh, napakaganda yung paligid nila.
Free food ah.
Ayan, dito na kami papunta sa ano, yung sa kainan.
Free food ah.
Yan, ang dami na, may mga libreng tubig. Ayan, ang sarap pala nito. Isa sa yung juice, pero masarap ang lasa naman.
Itong oras na ito is akala naman ng asawa ko hindi pa ako uminom kaya binigyan niya ako ng isa. <laughs> Pero after nun, pumasok na kami doon sa loob. Tignan mo, ayan po yung function hall nila dito after ng engagement. Para di yung kasal, ano? Tignan mo, ayan yung dalawang engagement. Pero tignan mo yung loob. Ayun, ang ganda, di ba? Nakikita mo yan. Ayan. Para siyang kasal. Mas maganda pa nga yung engagement nila na party kaysa kasal hall nila doon. Makikita nyo din doon yung kasal ng ano nila. Pero dito sa engagement pa lang, napakabongga talaga. At saka makikita mo din doon yung parang restaurant. Ang laki. Ayan, kami naman ay matatakaw sa mga cake. Ayan, kumukuha ko kasi ako. Dito kasi, <laughs> nagpipictura na yung mga tao, pero kami ay kumakain pa lang kami ng cake. Ayan, sila ay busy-busy sa pagpapicture. Kami naman ay busy-busy sa cake. Ayan, kinakausap niya yung mga biyanan. Yung anong tawag nun, hindi ko alam. Yung pamilya ng babae.